What's up, BG? Welcome sa Larong Kanto Helmet Game. 3, 2, 1.
Uroy! Uy!
Sira.
Uy!
Kayong lima, ako mag-isa. Ala yun, ala.
Uy, relax, relax, relax. Wala pa. Uy, wala pa.
Wala pa.
Isa lang sa inyo ang hahampas. At sino kaya sa lima ang humampas sa akin? Kaya game, tatago ko muna to. Nakikita ko eh. Alright, 3, 2, 1. Boss Tony! Uy, bawal ang ano, cheaters dito ha.
Wala ba?
Bawal cheaters ha.
Wala.
Puro. Uy. Si Erwin. Si Lavin. Aray! Uy, pagposisyonin niyo naman ako. Okay, game.
Lakasan mo, boss. Lakasan mo, boss.
Ah! Uy! Boss Tony! Sino? Okay, nako, di ko makuha. Okay, 3, 2, 1. Uy!
Wala pa.
Wala pa!
Wala pa.
Si Argon!
Pugo! Pugo!
Okay, game, game, game.
Pugo! Pugo!
Uy!
Pugo! Pugo!
Lamin.
Galingan mo naman.
Galingan mo kasi.
Galingan mo naman. Ano ba yan?
Okay.
Pakiramdaman mo mabuti.
Aray, hindi ko kasi nga maramdaman ang laki ng helmet eh.
Lakasan nyo kasi.
Lakasan nyo kasi.
Si Makmak!
Ay, mak, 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 mak.
Oh, dali, dali.
Yari ka ngayon.
Dali ka.
Wala.
Negative, negative, negative. Okay, you know.
Lamit!
Mali.
Wala pa, wala pa. Okay, 3, 2, 1.
Sige, sige.
Go, go, go. Boss Tony!
Negative, negative. Okay.
Ano?
Okay.
Ge.
3, 2, 1.
Mamamukhay! Lamin!
Oy, mali, mali.
Bossing!
Bigla akong tumalikod eh.
Si Bon!
Bigla akong tumalikod eh.
Wala pa. Wala, hindi!
Oo nga, hindi
Tumalikod.
Wala pa.
Tumatalikod ka bigla.
tumatalikod eh.
Wala! Aray!
Agad sira tuloy.
Uy, ayusin nyo.
Tanggalin mo na yung visor.
Okay.
Ge.
Okay.
Erwin!
Ah! Negative, negative, negative.
Argon!
Ay, sayang, sayang.
Okay na!
Lamin!
Okay.
Ay, wala ba tayo?
Wala.
Wala.
Sayang! Ayusin mo!
Sige.
Uy! Sino yun?
Ikaw! Tapos bossing! Hindi! Wala pa rin!
Oh!
Bossing!
Hindi ako! Hindi ako!
Oo!
Hindi ako! No, okay.
Ay mo.
Sino yun?
Basta uli!
Oh! Dali tayo to!
Huli ako! Huli ako! Huli ako! Ganti ng api!
Okay, tingnan natin kung makakabawi dito si Makmak.
Ulo ah, hindi leg ah!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Aray!
Galit na galit lahat, oh.
Eh, dito, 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 dito. Okay.
Oh, wag ka muna
Oo,
Huwag kang titingin ah.
tumingin.
titingin.
Hindi.
Sabay-sabay tayo. Yeah.
Okay, ready? 3, 2, 1.
Aray! Aray!
Gago, sino yung mapa sa likod?
Ikaw sino yung pan?
Oh, grabe talaga oh.
Ulo, grabe pa ako!
Makmak.
Nasa ulo lang!
Kayo.
Kayo.
Ulo lang, wag leg!
Gago.
Ulo lang, ulo lang.
Bakat na bakat to.
Nileleg nyo eh!
Okay, game.
Yeah.
Irwin! Bobo ka!
Ay, huli, huli.
Ay, mahilig kumapas dito eh.
Ay, it's almost.
Ay, galing ah.
Grabe, first jump.
Bobo ka na rito! Akin na yung baseball mo!
Yeah, ako naman sa kanya. Okay, 3, 2, 1.
Uy, ba't dalawa?
Ba't dalawa?
Isa lang.
Ginawang drum si
Dalawa.
Isa lang kasi, isa lang, isa lang.
Tony.
Isa lang.
Okay.
Nalito lang, nalito, nalito. Nalito lang kami nilamin.
Game.
Ikaw! Si Argon! Ikaw! O, Boss Tony! Don? Ay, gago.
Uy!
Sira.
Uy! Pasira.
Bili natin si Kuya Bal.
Ah, sino? Gago. Makmak! Ay, makmak! Ikaw, mak.
Nag-react kayo.
Dali ka, Mac.
Nag-react kayo.
Ay, zero!
Bunot ka, Mac.
Kawawa naman ako dito.
Bobo ka kasi.
3, 2, 1.
Erwin!
Ay, wala, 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 wala.
Layo-layo. Layo ba?
Aray!
Sabi mo sabay.
Sino yun?
Masakit! Isa lang!
Isa lang, isa lang.
Sorry, sorry, sorry.
Ay, hindi siya.
Ay, no, hindi. Ay, madaya ka pa, ha?
Nadadaya, nadadaya, nadadaya pa.
Madadaya ka pa, ha?
Okay. Game. Boom. <laughs> Basta okay, okay, okay.
Erwin!
Yan eh.
Si Makmak! Ah! Okay. Uy, kita ko na.
Kita ko na paano mo nakita yun.
Lami!
Oli nga.
Ay, mali ako.
Di ako yun.
Uy, ito pa dito yun ah. <laughs> Argon!
Yari ka yun.
Ano ba?
Yari ka. Yari ka yun.
Ano yun? Daya, madaya to mga to.
Ah, ikaw na.
Di kami manduduga.
Sino ba?
Ah, ikaw na.
Ah, ikaw na? O, tinan mo.
Bakit yung kausap?
Oh, mandadaya ka pa ah. So, sino yung hindi pa natataya?
Ito, si Rami.
Si Lamin.
Ako.
Okay, si Lamin. Alam mo na, alam mo na.
Aray, oh!
Alam mo na.
Bon!
Ah! Uli ka agad, boy.
Alam mo na! Alam mo ba?
Alam mo na. Eh, matadan! Eh, matadan!
Eh, ba't?
Ang daya nitong mga to ah. Okay, oh! Alam ko na.
Alam mo ba?
Si Makmak.
Oh, mali!
Over ka naman niya.
Mali!
Mali. Wrong.
Tangina mo, boss.
Si Lamin.
Yo!
Bingo!
Yari ka!
<laughs>
Duga.
Yari ka! Yari ka, Lamin!
Okay.
Si Makmak!
Ay, no, no, no.
Tama?
Nakatingin sa akin to si Makmak.
No, no, no. Uy!
Si Makmak!
Oh, no, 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 no.
Palagi na lang ako.
Makmak.
Si Makmak!
Ah! Bakit lagi na lang sila? Gusto mo yan, gusto mo yan.
Gusto ako mataya!
Gusto kita mataya.
Tirang-tira ka na ba?
Oh!
Si Makmak!
Si Boss Tony! Oy!
Ba't ka nagbago ng sagot?
Tangina, si Makmak na ba yun?
Sayang!
Si Erwin! Malayo, malayo. Oy!
Malayo, malayo.
Tangina nyo, dinuduga na ako. Si Boss Tony! Tang inang yun.
Oh, ba't dalawa?
Isa
Isa lang, isa lang,
Si Makmak!
lang yun.
isa lang, isa lang, isa lang yun,
Isa lang yun.
Si Makmak!
Si Makmak!
isa lang yun.
Ah!
Oh, tang...
Oh, si Makmak hindi! Si Makmak ba yun? Hindi ba?
Oh, wala na! Bumigay na yun. Oh,
Ay, ikaw pala
Ako na, ako na.
oh, ano, oh.
yun.
Ah!
Ina mo.
Bossing! Ah! Muli! Aray!
Bingo.
Argon!
Oh?
Hindi.
Hindi, hindi.
Oh, wala, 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 wala.
Hindi.
Ako yun eh.
Wala mataya! Aray!
Hindi. Bossing!
Di pa ako mahampas. Okay, tingin doon, tingin doon.
Huwag mo na! Wait lang! Ah!
<laughs> Boss Tony! Boss!
Mali.
Ay, mali, mali.
Wala ba?
Oh.
Aray! Argon!
Oy, mali.
Oh!
Ay,
Mali!
Bingo ka
bingo.
Oh, yun!
ngayon.
Ito ka!
Bingo, bingo.
Huwag kang madaya!
Daliri mo. Walang dadaya pa yan eh.
Bigay na.
Bingo.
Ako na!
Bigay na!
Bigay mo!
Bigay mo na.
Aray! Lamin. Aray! Si Boss!
Sino?
Si Boss! Si Boss!
Di ba tali?
Si Boss Tony!
Sino boss? Ah! Dali ka, boss!
Oh!
Dali ka, boss!
Panot!
Give me that, give me that.
Panot! Panot!
Okay, okay.
Aray ko!
Ikaw muna.
Halika, team up tayo dito, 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 dito. Halika. Tara, tara, tara. Dito, dito. Namin, dito ka. Sa round na to, walang magsasabi ng totoo.
Totoo na yan, ha?
Okay, maliwanag eh.
Mali.
Muna.
Okay.
Oh, ikaw muna, win.
Record mo kaya yan, boss.
Ikaw muna, ikaw muna. Hindi, ikaw muna, Argon.
Okay, ito na.
Ulo ah!
Oh, ulo, ulo!
Win. Ikaw muna.
Game.
Yan, ikaw muna.
Irwin! Lo, ang daya mo naman!
Hindi, hindi talaga siya!
Gago, hindi talaga yan.
Si Makmak yun! Okay.
Ano, dalawa?
Siya lang
Isa lang
Isa lang
yun.
yun!
yun.
Lamin. Lamin! Argon!
Mali! Mali! Mali!
Ano yun?
Mali! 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 Mali!
Argon!
Oh, si Argon din! Wala pa! Wala pa!
Wala pa yun.
Ano yun?
Baliktad ka agad eh.
Wala pa!
Sabi ko mali!
Wala pa! Wala pa! Ops! Ops! Ops!
Argon! Eh, gugulangan ako ah!
Okay, wala pa! Wala pa! Uy, ano yan?
Gugulangan ako ah!
Uy, wait lang!
Ano yan?
Ano yan?
Tangina ka.
Ano yan? Ano yan?
Ano yan?
Naka-video yan. Daya mo.
Naka-video ka.
Ayusin mo!
Hindi daya ako eh!
Okay, okay.
Argon!
Ah, mali!
Daya naman!
Okay, next.
Arko! Arko!
Rico.
Argon!
Mali, mali, mali.
Alam ko na.
Ayusin kasi natin yan para nakikita mo na maayos, boss. Yeah, ganyan mo lang. Oh, mahina lang yun, ha?
Ah, ayun na lang yun ah.
Irwin!
Wala yun.
Ano yun?
Hina na yun.
Nagurot ka na, nagurot ka na.
Ano ba yan?
Sila amin yun eh. Tangina mo.
Ito parang wala nang tama!
Wala, mali talaga.
Kukuntsaba ka!
Boy.
Mali talaga. Okay. 3, 2, 1.
Ganon.
Apat kayo?
Joke lang yun.
Oh, game na, game na, game na.
Wala, joke lang yun, joke lang yun.
Ayusin nyo! Walang dayaan!
Okay, game na. Ayos na, ayos na.
Aray, aray ko. Argon.
Mali, mali. Hindi siya, hindi siya.
Hindi siya, hindi siya!
Bro, kitang-kita na eh.
Hindi siya!
Si Irwin yun.
Si Irwin yun, oh!
Mahirap pa si Pagano.
Mali kita daw!
Pugo to ba?
Go!
Pugo!
Go! Go!
Irwin.
Ah! Si Argo na!
Si Argon yun.
Si Argo na eh!
Daya na ito mga to, dinadaya ako.
Hindi dinadaya, wala dinadaya.
Ayusin mo kasi. Wala kang dinadaya dito, boss.
Ayusin mo kasi.
Lamin.
Boss, galingan mo naman. Ano ba yan?
Galingan mo naman, boss!
Naburot ako dito, ang daya, walang umaamin, isa laban sa lahat.
Boss, ano ba yan? Galingan mo naman. Ito. Eto.
Argon.
Eto! Ah!
Sila amin.
Silamin!
Aray!
Ay, sorry. Sorry.
Tignan mo, sila amin.
Mali. Alam mo na kung sino.
Sila amin.
Alam mo na sino?
Oo.
Oh!
Boss, sinaktan ka?
Burot. Lamin.
Turo mo.
Oh.
Wala.
Uy!
Tang inang yan na, duga.
Gago, nasaktan. Nabawi-bawi yan.
Ang sakit.
Sa balat.
Tang ina.
Bossing.
Okay! Wait lang ah.
Tang ina nyo. Yun. Ano yun? Lima? Lima. Kayong lima, ako mag-isa. Wala na. Okay na.
Wala, isa lang yun. Ito, gusto talaga rito, nasasaktan lahat eh.
Wag, masakit yun.
Nasaktan na nga ako eh.
Paano yung sakit? Paano yung sakit, boss?
Masakit kaya. Kanina pa ako nasasaktan.
Masakit, boss?
Grabe yun.
Si Boss Tony.
Wrong!
Tang ina.
Ako!
Tama, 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 tama.
Ako! Ako!
Oh, tama oh.
Ako yun! Tangin!
Oh, wala na.
Tama, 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 tama.
Oh.
Tunog, tunog. Ako yun eh.
Boss, wala na to.
Sige na, GG na yan, GG na.
GG na to.
Sino pugo? Sino pugo?
Si Boss Tony.
Boss Tony!
Boss Tony.
Boss Tony!
Ngayon, kung gusto nyo makabawi si Boss Tony, comment nyo lang sa baba part 2 para makabawi si Boss Tony.
Part 2, babawian ko kayo.
10K likes dapat, 10K likes.
Ayan, part 2, babawian ko kayo.